Mga kapamilya, kapuso, kapatid, mga ka-Team Ambetable, itong particular na episode po natin dito sa Ambetable Channel ay bilang pagpupugay kay Ginoong Mike Enriquez. Ayan, kasalukuyan nating napapanood ano, kay Jessica Soho, na nakilala rin po namin, nakasama rin po namin, nakatrabaho kahit kami kapamilya na sa loob po ng aming halos 3 dekada sa industriyang ito, eh ang daming pagkakataon rin po namin siyang nakasalamuha, nakasama sa isang lamesa na kumakain sa mga event ng GMA. Nakakaano lang, antig lang ng damdamin o ng puso na isa siguro si Ginoong o si Sir Mike Enriquez sa mga personalidad natin sa telebisyon na talaga namang, alam mo yon, na minahal at tinanggap ng kahit mga rival networks, mga rival shows nila. Kasi nung napabalitang, anong tawag dito, na napabalitang yumao na siya, sumuko na siya sa na inaiginupo ng karamdaman, eh lahat talaga, kapamilya, kapatid, taga Malacanang, taga Senado, Kongreso, kahit yung mga oposisyon, lahat nagkakaisa ng pagbibigay pugay at pag-alala sa kanya sa mga magagandang kontribusyon at mga nagawa niya. 'Di ba? Totoong-totoo, taong-tao, ganyan nga siya na naalala ko na ipinagmalaki na ng kanyang matagal din na nakasama na si Tita Mel Tiangco, isa ring batikang newscaster na masasabi natin na talagang naging sandalan din at naging venue rin ng ating paghahanap ng mga makabuluhang balita sa telebisyon, di ba? Kahit sabihin natin nasa Kapamilya Network nga tayo during that time. Ang daming mga okasyon na pag nagkikita-kita po ang mga gaya po namin ng mga media practitioners. Alam mo yun, lalo na to si Tito Mike, ako ang naalala ko lang lagi dyan kasi nasisilip din niya yung mga naging programa ko sa DZMM dati, na ilang programa din hinawakan ko, siguro mga nasa 6 o 7 programa. Pero ang kadalasan na parating pag nagkikita kami, pag naiimbitahan ako ng GMA7 sa mga event nila, ang lagi tinatanong sa akin, o sino yung latest, sino yung ano. Parang naalala ko dati kami ni Gretchen Pulido pag nakikita rin namin si Tita Tina Monzon Palma, at saka si Kabayan Noli de Castro, nagme-message pa, nagte-text pa sa amin para lang tanungin kung sino yung mga binablind item namin. Natural siguro talaga sa mga media practitioners yan at inahalimbawa ko rin nga po ito si Ginoong Mike Enriquez na kahit sabihin natin paulit-ulit niya kami tinatanong at hindi naman kami naiinis sa ganun, pero talagang sinasabi namin sa kanya kung sino yung mga binablind item namin ng mga showbiz and sports personalities. Nakakalungkot kasi ganun talaga ang buhay ng tao. At 71, may mga karamdaman na tayong hindi na natin nakakayang labanan. Naulila niya ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang misis na si Ma'am Lisbeth Yumping. Yun. Nakakalungkot na ang mga kagaya niya ay alam niyo yun, sa sakit na pero ganun talaga, no, ang buhay ng tao. Ay, talagang yun lang talaga sinabi ko. Hay. Kaya naman kami dito, ang ating kaibigan sa Senado na si Papa Sen o Senador Jinggoy Estrada, na nag-propose siya ng Senate Resolution number 770, di ba? 770. Talagang very kapuso. Para sa mga naging kontribusyon sa Philippine journalism at broadcast communication ni Sir Mike Enriquez, na ayon nga sa kanya ay malaking kawalan sa sambayanang Pilipino. At I quote, sabi pa niya, "His passing is a great loss to the Filipino nation as well as the journalism profession and broadcasting industry, which are currently under siege from disinformation, fake news, and other adverse impact of the digital media age. Enriquez's trademark voice, distinct style of delivering news, and hard-hitting commentaries have become part of countless Filipino households and shaped the consciousness of the citizens about the pressing social issues and current affairs. His outstanding body of work, professionalism, and unassailable integrity should serve as inspiration for building mass media practitioners and the younger generations to pursue excellence and hone their craft with purpose and passion." Inalala rin ni Estrada ang pagtanggap ni Enriquez ng mga parangal mula sa mga international award-giving body dahil sa serbisyo nito sa publiko bilang mahusay na mamamahayag. Yan nga po ang nakuha natin, binasa natin sa PEP na nagbigay din ng parangal at papuri sa kanya. At gaya nga po ng Mga nakaraan ding mga okasyon na naging bahagi rin ng ating media life ang isang Mike Enriquez. Kami rin po ay nagpupugay at nagpapasalamat din at nagbibigay ng aming kaukulang respeto sa isang maitatawag nating haligi ng industriya, haligi ng journalism, ng TV broadcasting sa bansang ito, especially noong mga time na talagang ang bansa ay maraming pinagdadaanan sa ngalan ng demokrasya, sa ngalan ng kalayaan, ng kasarinlan, at mga sistema sa politika, gobyerno, pamahalaan, eskwelahan at iba pa. Isang malaking pangalan ng Sir Mike Enriquez na aalalahanin natin at sana yung mga susunod na generation na gusto rin pasukin ng ganitong larangan, eh mapag-aralan pa natin ang mga naging buhay at kontribusyon ni Sir Mike Enriquez sa bansa nating ito, particular nga sa mundo ng media. Maraming maraming salamat. Ako po si Papa Ambetable Ambet Nabus. Yun lang po. Medyo hindi ko alam makapa ang aking emosyon, pero Sir Mike, maraming salamat po. Emosyonal ako doon, ha.